Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Kasalukuyang nasa Benguet na nga ngayon sina Donny at Belle. At maaga pa nga lang ay bumiyahe na nga itong sina Donny at Belle pa Benguet. Nag-IG story nga itong si Belle na nasa Benguet na nga ito at si Donny naman ay nag-post sa kanyang Instagram account na kung saan nagpapatunay na nasa Benguet na nga ito. Marami naman ang kinilig nang mag-post nga itong si Direk Mae Cruz Alviar, direktor nga ng Can't Buy Me Love, ng ganitong larawan. Ay marahil ay may gagawing eksena itong sina Donny at Belle. Pagdating na pagdating nga ni Belle ay kaagad nga itong sumabak sa taping. At may mga CBS nga na nagpost nga sa Facebook na kung saan pinakita nito ang mga behind the scene ng eksena ni Belle dito kasama si Darren Espanto. Ito ay mga screenshots lamang at hindi ko pa pinost ang video dahil hindi pa pwede dahil hindi pa ipinalabas ang naturang eksena sa Can't Buy Me Love sa Netflix. Kaya ito muna ang mga screenshots ng taping ni Belle sa Paoay, Atok, Benguet.